And so we are back right now mga bhuddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga bhuddy. For today's vlog is another unboxing series na naman tayo dito sa ating channel, Dinoz Vlog. And then, ang in-order po natin sa Shopee ay pyesa ng Yamaha R X T one three five. Okay? So, wala dito yung makina ng Yamaha R X T natin, nandun sa bahay at binibili natin pa isa-isa yung mga pyesa na pang overhaul. Okay? So, let's go! Unboxing series, Dinoz Vlog. Kuha lang tayo ng gunting. Tsaka nga pala, uh, made in Taiwan pala to yung mga ano, original to mga bhuddy. Made in Taiwan na mga pyesa. Hindi tayo pwede magbili ng mga replacement lang kasi ganun din ang mangyayari. Mag-change all ka talaga. Lalo na pag binibirit mo yun, yung motor. Ayan. Okay? Nakabalot ng maayos yung ating parcel. Shoutout nga pala kay seller. <coughs> Inuubo ako. Ayan. Okay. Tapos, nasa loob yung mga, ano, yun lang hindi nakabubble wrap mga bhuddy. Hindi ko alam anong sa, sa loob dito. Ah, dito pala nilagay yung mga gasket. Ayan. Dito nilagay ni seller yung gasket. Yung gasket oil seal. Ayan. Mga oil seal to sa, hindi ko alam kung saan to na oil seal. Basta mga oil seal to sa loob ng makina ng R X T. Tapos ito naman yung pang overhaul. Ayan. R X T one three five gasket set. Ayan. Kompleto na po siya mga bhuddy. Ayan. Tapos ito yung isang set din ng clutch release. Ayan, medyo kinalawang na yata to. Pero goods pa to. Medyo kinalawang lang sa loob. Matatanggal lang yan ng W D forty. Ayan, R X T one two five Takasago na brand. Okay? Goods. Ito naman yung kanyang clutch, clutch. Ito naman tayo sa clutch assembly niya. Ayan. Open na natin. Okay. Matipid si seller. Hindi siya gumamit ng ano, bubble wrap. Ayan. Moment of truth. Sana walang biyak to. Kasi sayang lang yung pera natin. Ayan. Okay. Ito po yung kanyang clutch lining.
Anim na piraso to. Comment down below buddy kung meron kayong seller, Shopee or Lazada, na makakita tayo ng ano, pang, parang may rubber dito sa loob ng ano, clutch lining. Ayan. Sa loob to ng clutch lining. Okay? Ayan. Anim na piraso mga buddy. So, maraming salamat seller. Kompleto yung parcel natin. Then, sa gustong naghahanap ng ano, pyesa ng R X T, uh, comment down below. Lalagay natin sa comment section yung link. Kahit hindi naman sponsor. Ayan, shoutout nga pala sa'yo, seller. And then, ayan mga buddy, comment down below baka meron kayong nagbebenta ng ano, ng parang malaking gasket na goma dito. Kasi yung may isa doon na ano, sira eh. Yun yung pinaka mahirap hanapin sa ano, sa pyesa. Yung parang goma. Tawag yun, parang gasket din yun eh, sa clutch. Ayan, hinay lang tayo. Ay, hindi ko na lang pag ano, ilagay. Eh, medyo masikip na. And once again, maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat din sa seller at kumpleto po yung ating parcel. Uh, complete set po yan na pang overhaul. Gasket, clutch lining, and then oil seal, clutch release assembly. Ayan, maraming salamat. And then this is your Dinoz Vlog once again, signing off. Bye-bye!